And, teka lang, teka lang. And this is Biyahe ni Koy T V. Eh, wala. Mabaliktad ako ah. Bakit ganun? Alright. So ngayon mga kababayan ko, pag-usapan natin to. Dahil nasa baba ako ngayon ng hotel namin. May nabasa lang akong article ngayon dito sa aking, uh, sa ating ano, mga kapatid, pag-usapan. Ito na mga kababayan ko ah. Sabi dito, ito ah. Lagyan natin reaction to mga kapatid. Lagyan natin ng reaction tong ginagawa ni Manang Imee ngayon sa kapatid niya. Ang sabi dito mga kababayan ko, Senator Imee, yan ah, pinagsusumite ng report ang palasyo ukol sa pagkamatay ni Tantoco. Ang dami kagad lapses mga kababayan. Hello po sa inyo dyan, Ma'am Cheska uh, Macorol. Sir Tony, gandang gabi po sa inyo. Ang dami na naman lapses nito. Diba? Hello po, Tita Judy ba Lily Ragasa. Ayan, hello po sa inyo. Ang dami na naman lapses nito mga kababayan ko. Nagtataka lang po ako ngayon mga kapatid dahil pilit pong idinadawit nito ni Senator Imee Marcos na naman ang kanyang kapatid at hahatakin na naman po pababa si Pangulong Bongbong Marcos. Ito ho mga kababayan, babasahin ko ho sa inyo ha. Sabi ho dito, Senator Imee Marcos. Marcos, sa pagkamatay ni Tantoco, hinikayat ni Senator Imee Marcos ang palasyo na magsumite ng isang komprehensibong report tungkol sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco at, at sa posibleng pagkakasangkot di um, to, pagkakasangkot umano. Uh, he said, uh, umano. Mga kababayan ko, umano ni First Lady Liza Araneta Marcos at iba pang government officials dito. Ang sabi niya dito ni Senator Imee, he pointed umano. Hindi siya gumamit ng di umano. He is pointing the First Lady right now, mga kababayan ko. At ang sabi pa dito, kasunod ng report, ito ha, mga kababayan ha, kasunod na, kasunod ito ng report na pumanaw si Tantoco dahil umano sa paggamit ng coke, mga kababayan ko. You know what's the meaning of coke, mga kababayan? May mga kumakalat na ulat na bahagi umano si Tantoco ng, ng entourage ni First Lady noong pumunta siya sa Los Angeles dahil dito posibleng may kaalam eh, na may kinalaman umano ang First Lady sa insidente, mga kababayan ko. Humingi rin ng clarification si Senator Imee Marcos na magkaroon si First Lady uh, ngayon, magkaroon ng first First Lady noong nangyari ang insidente sa official record tulad ng medical examiner report para ba, para pabulaanan ang lahat ng ito. Bigyan natin.
Number one, mga kababayan ko, unahin na natin. This, this, this news is lumabas pa noong February. Yes, we know na si Tantoco, mga kababayan ko, balikan natin ha, magre-recycle tayo, mag, mag ano tayo, magre-recycle tayo, balikan natin yung nakaraan, mga kababayan ko. Ulitin lang natin sa mga kababayan natin. Nung namatay itong si Paolo Tantoco, mga kababayan ko, way back nung February pa na, eh, I think, I think si February thirteen o February five, ito na ibalita, mga kababayan ko. We know na itong tao na to namatay noon, sabi nila allegedly pa lang sa, sa isang sakok. Pero na-discover natin na lumabas din kalaunan na namatay ito si Tantoco sa paggamit at na-overdose sa coke, mga kababayan ko. Kailan siya namatay, mga kababayan ko? Nauna siya namatay, mga kababayan. At mga kababayan, lilinawin natin ha, lilinawin natin ha, two days before dumating sa Los Angeles, California, ang unang ginang. Mm. Ngayon, ano ang ini-issue ni Senator Imee dito? Ano ang pinipinpoint niya kung bakit niya dinadawit ang unang ginang ngayon? Mga kababayan ko, ako, may alam ako. Mga kababayan, may alam ako sa dalawa na yan. But, syempre, in respect sa mga tao, mga kababayan ko, sa mga tao, mga kababayan, na, hu-, na humuhunyango sa paligid ni Manang Imee, mga kababayan ko, eh, shoot kayo. Shoot kayo sa akin dito. Ngayon, tibagin muna natin itong pinaparatang nila. Hindi ba kayo nagtataka, mga kababayan ko? Pinaputok itong issue ng pagkamatay ni Tantoco, binuhay ulit nila kahit laos na at patay na sa, sa issue ang limelight, mga kababayan. Wala na, hindi na pinag-uusapan to noon, mga kababayan ko. Makinig kayo ha, hindi na pinag-uusapan itong pagkamatay ni Tantoco, mga kababayan ko. Ngayon na lamang pinag-uusapan kasi binuhay ng News five sa post nila ang sanhi ng pagkamatay ni Tantoco. At ngayon, mga kababayan ko, sina, at ngayon sinasakyan ito, sinasakyan ito ng mga tao na nakapaligid sa kanya. Ngayon, question. Ngayon, question. Bakit ba, ngayon question, bakit sinabay ninyo sa pagpunta ni Pangulong Bongbong Marcos ng Amerika itong pagkamatay ni Tantoco? Yes, mga kababayan ko, tanong ko lang ha, tanong ko lang. Tanong ko lang po sa mga kababayan natin. Bakit bakit nyo, bakit nyo sinabay sa pag sa, bakit nyo sinabay sa pag-alis ni Pangulong Bongbong Marcos papuntang Amerika itong pagkamatay ni Tantoco? That's the biggest question, mga kababayan ko. Humarap tayo sa katotohanan. Bakit nyo sinabay? Binubuhay ninyo yung kaso na wala namang pupuntahan.
Napilit nyo iko-connect si Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan. Literally, mga kababayan ko, pilit nilang kinukonek ang presidente sa pagkamatay ni Mister Tantoco na sabi ay allegedly noon at napatunayan ngayon na itong tao na to ay namatay ng dahil sa overdose ng coke, mga kababayan. O, ngayon, mga kababayan, bakit nila ikinukonek? Tapos ngayon, papapel po yung ate ng Pangulo at sasabihin na magsumite kayo ng uh, report sa pagkamatay ni Tantoco. But the question is, kailan dumating si Tantoco, mga kababayan ko, at si First Lady? Two days before. Namatay si Tantoco February five, mga kababayan ko. Dumating ang unang ginang February eight. Almost three days to two days ang gap nila. So paano nyo sasabihin na link si First Lady doon? Sige nga, paano nila didepensahan to? Isa pa, mga kababayan ko, ang sabi ni Senator Imee Marcos ay uh, sure daw siya, nakasama daw to sa entourage, but the thing is, hindi. Mga kababayan ko, may magpapatunay niya. Ngayon, bakit nila kinakaladkad ang pangalan? Bakit niya kinakaladkad ang pangalan ng kapatid niya? Sige nga, bakit? Bakit niya kinakaladkad? Alam mo, sa totoo lang, Manang, hindi po trabaho ng Pangulo ng Pilipinas na magsumite ng isang ng report patungkol dito sa pagkamatay ni Tantoco. Because si Tantoco namatay February five. February eight dumating ang unang ginang. So how, how could, how, paano magko-connive yung isang sequence na iba ang pangyayari? Tama, kababayan ko. 'Di ba? Mga kababayan? Sa totoo lang, sa totoo lang, malaki po. Ito lang yan eh. Ito lang ang para sa akin eh. Para sa akin ha, Manang ha. Ako nirerespeto ko po kayo bilang kapatid ng Pangulo. Alam ko hong may galit kayo sa First Lady. Alam ko naman ho eh. Kasi Manang, nagkasama ho tayo eh. Nagkasama ho tayo for one year. Niyo ho akong naging content creator. Diba? One year. Niyo ako naging content creator. Ang mga utos ho nung alipores ninyo, mga, ang utos ho ng alipores ninyo na tinataniman kami sa Ilocos na sinasabi na gumagamit daw itong si, si, ano, si First Lady Liza, hindi ko namin sinunod. Kasi may respeto ho kami. Di ba? May respeto ho kami. Nagtataka ho ko, bakit sobrang insecure niyo ho sa unang ginang. Eh samantalang nagtatrabaho lang naman ho ang unang ginang ngayon. Nagtatrabaho lang naman ho ang First Lady. Ginagawa ho ni First Lady ang kanyang dapat niya gawin bilang asawa ng Pangulo. Eh bakit naman ho ganito? Kakaladkarin niyo ho. Pilit niyo, alam niyo ho mga kababayan ko, the weaknesses of the, our president is his wife. Kahit sinong may asawa, kapag mahal na mahal mo ang asawa mo, your weaknesses is your wife.
Bakit tinitira nyo ng tinitira yung tao na yon? Mga kababayan ko, para pahinain si Pangulong Bongbong Marcos, para pitikin ng pitikin si Presidente. Di ba mga kababayan ko? Ang idawit ang pangalan ng unang ginang nang sa ganon, makaladkad ninyo sa kahihiyan ang palasyo. Tama ba ako? Yan ang ginagawa ninyo. Yan ang ginagawa nyo sa presidente natin ngayon. Nakakahiya na kayo. Di ba? Nalason ka na. Di ba? March eight namatay si Tantoco. Oh, di ba? March eight, sorry for that. March eight, ay, March eight. Thank you very much for correction, Tita Lily. Nung dumating si First Lady kasi doon, alam, ang alam ko, malak, uh, may three days to two days gap eh. May three days to two days gap sa nangyari yon. Thank you for correction, Tita Lily Ragasa. Oh, so March eight namatay si Tantoco, three days before, three days pa bago dumating ang unang ginang. three days or two days if I'm not mistaken, kung correct ako. Ang tagal na nitong issue na to. Alam niyo, tawang-tawa ako eh. Alam niyo, sa totoo lang, tawang-tawa po ako eh. Tawang-tawa ako, ba't pinagsusumite ng, pinagsusumite ni Senator Imee Marcos ang palasyo kaugnay sa ano ni First Lady? Number one, ang tanong ko dito, is the First Lady Liza Araneta Marcos is public, uh, a government official? Appointed ba siya? Mga kababayan ko, our First Lady is an ordinary citizen. He is, she is the wife of our president. Ayun lang ang trabaho niya, asawa. Putya, yung away pamilya ninyo, kinakaladkad mo, pati kapatid mo, nakakahiya ka na, manang. Sa totoo lang, nakakahiya ka na. Alam mo ba't ako nagkukomento ng ganito? Plano niyong pulutanin yung Pangulo. Di ba? Plano niyong pulutanin yung Pangulo sa social media at gipitin ng gipitin sa pagkamatay ni Tantoco. Yan, yan, ang, yan ang biggest difference nyo. Sure ako dun. Sure ako dun. Yan ang biggest difference nyo. Di ba? Grabe oh. Nakita nyo ba naglabas ng ganito ang A B S C B N? Hindi. Nakita nyo ba naglabas ang T V, anong, anong, ano, G M A? Hindi. Mga kababayan ko, only the T V five. Di ba? Grabe. Alam mo, magpasalamat ka, Imee. Kinampanya ka pa ni Marcos. Kasi kung hindi ka kinampanya ng kapatid mo, malamang sa malamang talo ka na. Huwag ka na rin umasa. Nako, alam mo, sa tingin, sa, sa tingin mo ba, makukuha mo puso ng Pilipino kapag ganyan ang ginagawa mo? Huwag kang umasa sa twenty twenty. Huwag kang umasa. Tandaan niyo yan.
Grabe. Ito lang, oh. Dito lang. At natatawa na nga lang ako eh. Mga kababayan eh. Bakit kailangan, bakit, bakit kailangan? Bakit kailangan magsumite ng report ng Malacanang sa pagkamatay ni Tantoco? Si Tantoco ba isa public official? Appointed ba yan? Appointed ba yan, mga kababayan ko? Appointed ba yan ng Pangulo? 'Di ba? Baka kayo po ang fake news, Ma'am Concepcion. Bakit tatanungin ko ho kayo? Tatanungin ko ho kayo, anong kinalaman ni First Lady Liza? Anong kinalaman ni Pangulong Bongbong Marcos? Bakit kailangan magsumite ng palasyo? Mga kababayan ko, question lang ha. Bakit kailangan magsumite ng palasyo? Ba't kailangan magpaliwanag ng palasyo? Yan po ang tanong ko. Ano ang fake news doon? Ano ang fake news doon kung uriratin ko ho at, at tanungin ko ho, bakit kailangan magsumite ng palasyo, mga kababayan ko, ng report ukol sa pagkamatay ni Tantoco? Pwede pa yan kung si Duterte mamatay na, di ba? Mga kababayan ko. Oh. Doon, mag, doon talaga magsusumite ng report. Kailangan magpaliwanag. May until na until na wala naman tayong dapat pag-usapan dahil hindi naman government official yan. Di ba? National issue ang pagkamatay ni Tantoco. Bakit? Talaga ba? Kung national issue yan, ako, di national issue para sa akin yan. Di ba? Oh, yun nga po ang tinatanong ko dito. Di ba? Sabi dito, magkasama sila ng biktima sa hotel. Bobo, tanga. Namatay si Tantoco a otso. Dumating si Liza three days, three days na nakakalipas. Kaya kong patunayan yan. Oh, iisang hotel. Iisang hotel, mga kababayan ko. Ang problema kasi sa atin ganito eh. Hindi alam ng mga tao to. Let's explain. Hindi alam ng mga tao to. Pero susubukan ko ipaliwanag sa inyo, mga kababayan ko. Diba? Pero susubukan ko ipaliwanag sa inyo. Mga kapatid, ganito. For example lang, ganito, makinig kayo sa akin. Makinig. Example ako. Ako. Ako yung, ako, ako ang presidente. Kunyari lang, kunyari lang. O, kunyari, ako, kunyari lang, ako yung asawa ng presidente. Makinig, kunwari lang, ako si Liza. Pupunta ako sa isang gathering sa isa sa Los Angeles, California at a-attend ako ng fashion show. Iaangat ko ang bandera ng Pilipinas, makapanghikayat ng mga investor sa bansa natin na mamumuhunan, mga kababayan ko. At yung mga businessman, mga kababayan ko, na kagaya ni Tantoco ay pumupunta doon literal para makahakot ng investment sa bansa natin, mga kababayan ko. Ganyan ang ginagawa nila. Actually, Tantoco was, uh, I think, if he is invited, malalaman ko yan ngayon. If he is invited talaga doon sa Los Angeles, California, well, malalaman natin yan, mga kababayan ko. And First Lady Liza Araneta Marcos arrived, mga kababayan ko, sa sa Los Angeles ng ten, di ba? Malayo ang pagitan, Diyos ko. Oh. Ngayon, mga kababayan, malinaw pa sa sikat ng araw, pagdating nila doon, pagdating ng mga delegado ng bansa natin doon, nakikipag-usap sila for concept, for, for uh, cultural, nakikipag-usap sila for business, nakikipag-usap sila kung ano mahahatak nila sa bansa natin. At ang papel ni Tantoco doon, sila ang mga nagiging bridges ng mga negosyanteng foreigner sa bansa natin. Kaya po meron si Tantoco nandoon. Kayo, mga tatanga naman kayo, makinig kayo. Ha? Makinig kayo mga D D S. Hindi porke nakasama si Liza tas namatay sa ganun yung tao, ikukunik nyo na yung dalawa. E putya, ilan silang magkakasama? Si Liza lang ba ang kasama ni Tantoco doon? Napakarami nila. Ano ba? Shoota, anong utak meron kayo? Si Liza lang ba kasama ni Tantoco? Alam nyo kayo mga talangka, kayo mga isip na crab, crab mentality, ang titindi nyo. Di ba? Sinakyan pa ni sinakyan pa ni Babalina. Di ba? Sinakyan pa. Because alam nyo kung bakit? Mga kababayan ko, ito maliwanag na maliwanag sa sikat ng araw, namatay si Tantoco a otso, dumating si Liza Agis, mga kababayan ko. Bakit nandun si Tantoco? Dahil sa business. Anong ginagawa ni First Lady doon? Nanghihikayat ng investors. Anong ginagawa rin ni Tantoco doon? Sila yung bridges para makapasok ang mga investors at mag-invest sa kanila, at si Tantoco ang mag-i-execute sa Pilipinas. Ganyan ang ginagawa nila doon. Parang business venture. Okay? Makinig kayo. Oh? Hindi po, ba, wag niyo itatak sa isipan niyo na si Liza kasama ni Tantoco, bumatak sila. Hindi ganun yun. Gets nyo na ako? Hindi lang si Tantoco ang kasama niya. Okay? Magkakaiba sila doon. Si Liza kasama ang mga P S G niya, si Tantoco kasama yung mga kapwa niya businessman. Ngayon, mga kababayan, ano? Sabi ko sa inyo, wag na wag niyong itatak sa utak ninyo na si Liza at si Tantoco magkasama. Dahil kung magkasama sila, mga kababayan ko, edi sana, mga kababayan ko, edi sana, mga kababayan ko, a otso pa lang, andun na yung mat-, andun na yung ano, ang unang ginang. Eh, ang problema, mga kababayan ko, ajis pa dumating.
So paano nyo ngayon mapag-, mamagtatakpan mga D D S yung kasinungalingan na ginagawa nyo na pilit yung ikinukunik yung, ah, pagkakataon na yan para siraan ang unang ginang? Nanggigigil ba kayo dahil pumunta sa U S si Pangulong Marcos kasama ang unang ginang at sabay pinaputok ng T V five yung issue para mapag-usapan habang nasa ibang bansa ang Pangulo at ang unang ginang? <laughs> Come on. Dahil na isang malaking ano, isang malaking black ano, black ano to, black propaganda laban sa mag-asawa. Halatang halata mga kababayan ko. Halatang halata po mga kapatid. Ganyan ta-, ganyan ba talaga si First Lady mag-abroad? Ah, doon na, uh, doon nagpapa, ah, magpapahitit. Adik ka ba? O, baka, baka si, si Duterte, eh. 'Di ba? Doon nagpapahitit. Wala nga kayong ebidensya mga kababayan ko. Like I said, mga bobong D D S, ah, makinig kayo. Namatay si Tantoco March five, ay, no, no, not February five, March ten dumating si ano, si, ah, unang ginang, unang ginang. Sasabihin nyo na magpapahitit, Diyos ko po. Baka kayo ang bangag. Alam mo, magsama-sama kayo ni Mangga. <laughs> Bandang huli, tatawanan ko kayo pag tinraidor kayo ni Mangga. <laughs> Di ba? Oh, remember, di natutulog yan. Alam natin yan, O F W Adventure. Di ba mga kababayan ko? Yan ang problema sa mga crab mentality ng mga D D S eh. Pilit nilang isasama yung pangalan ni First Lady para makasira lang sila. Pucha, ganyan manira ang mga D D S. Ganyan kayo mag, ano, mag-character assassination ng tao. Mga nakakayo. Mga hampas lupa. Di ba? Mga kababayan. Eh, gyariin mo, Arnold. Kaya mo na yan. Di ba mga kababayan ko? The, what, what the, pinaka-worst eh. Sobra. Grabe yung ano. Grabe yung ano, mga paratang nila kay Tantoco. Kung tungkol kay Tantoco, akala mo naman apektadong apektado, mga syuta kayo. Pamilya ka ba? <laughs> Di ba? Oo, desperado mga dutae makapanira eh. Kasi bitter. Hayaan natin ang karma, Diyos ko. Alam mo, alam mo magpa-party sana ako ngayon eh. Kaso nakita ko yung balita. Ang titigas ng mga pagmumukha nyo. Pilit nyo talagang kinukunik. Pilit nyo talagang ikinokonay. <laughs> Ganyan ang galawan ngayon mga kababayan ko ng mga ano, ng mga nakakahiyang mga galaw ng mga Duterte supporter. Ang manira ng wagas. <laughs> Di ba? Oh. Paa, to sabi dito, paano kasama si F L kung dumating sa Pilipinas March ten? Ah, namatay na March ten, Mar-, March, March ten, na-, namatay, ah, si Tantoco March nine. Ah, hindi, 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 mali tita, February, I think February. Um, Fe-, kung February namatay si ano, at, ah, pasan niya ako niyan tita kung ano yung ano na yan, eksakto. Kasi nagtataka ako eh. Ano po yung March nine? Pa-correct po. Grabe si Baba, sobrang ha. Sobrang ano, sobrang, ah, tindi ng panggigipit niya ngayon. Sobrang tindi ng, ah, ano, garapalan na yung pangmaharas nila. But anyway, mga kababayan ko, susundan natin tong storya na to, mga kababayan. Pwede po ba akong makisuyo, pa-like po ang ating live stream ngayon? Nang sa ganun ay ma-notify natin yung mga kababayan natin na hindi pa nakakapanood sa atin para mas maunawaan nila to, mga kababayan. Kasi gusto kong parating sa kanila tong vi-, live stream na to para mas maunawaan nila na hindi sabay dumating si Tantoco at ang unang ginang, mga kababayan ko. Nauna si Tantoco, wala. Para malaman nila na nauna si Tantoco bago dumating ang unang ginang. Okay? Makapili yan si Baba. <laughs> How dare you? Sino to? Ah, Marcelo Tenco. Makapili ba yan si Baba? Nakakatawa lang, no? Bakit kailangan pa magsumite ng palasyo ng, ano, ng report para lang kay Tantoco? March nine, bumalik si F L Liza to U S. Ah, March ten, namatay si Tantoco. Ayan. Oh, kinorekta tayo. March nine, bumalik na ang unang ginang sa Pilipinas. March ten, namatay si Tantoco. Oh. Malabong mangyari. 'Di ba? Sobrang inggit ni Baba kay Liza. Alam mo yung problema nila kasi sa pamilya. Matindi eh. Ah, okay. March, kung Pilipinas, kung Pilipinas date po ba? Alam mo sobrang ano, sobrang, sobrang ano yung away pamilya nila, yung away pamilya nila dinadala nila dito sa politika. Alam mo para mapag-usapan, alam mo sa totoo lang para mapag-usapan lang kayo, may ma, may, may mga mamema lang kayo dito sa social media. 'Di ba? May mayroon lang kayong maibalita. Pag gagawa't gagawa kayo ng usapin, mga kababayan ko. Sa totoo lang, gagawa kayo ng usapin.
Mga kababayan. Ay, Sharon, wala pa akong sinasabi dati. Ngayon pa lang ako nag nagko-comment, nagre-reaction dito kay Tantoco. Ngayon pa lang. Okay, twelve ahead sa Pinas. Oh, di ba? Oh, yun ang totoo dun. So, ba't nag-iiyakan kayo? Huwag na kayong mag-iyakan, mga D D S. <laughs> Wala na silang ibang maisip na paninira kay First Lady from Mindanao. Alam nyo, totoo yan. Wala nang maisip na paninira itong mga D D S na to eh. Kasi alam nyo kung bakit? The reason na lang naman nila para mabuhay, mga kababayan ko, is manira ng manira. Ganyan talaga gagawin nila, mga kababayan. Ganyan talaga ang, uh, bubugbugin nila. Ganyan talaga ang ano, ganyan talaga ang, uh, diskarte nila ngayon. Kumbaga, soplahin ng soplahin ng soplahin lahat, mga kababayan ko. Sakyan ng sakyan ng sakyan ng lahat because they are preparing for twenty twenty-eight election, mga kababayan. Gagamitin nila yung mga salita niyan, gagamitin nila yan para makapanira ng tao. And ganyan nila gagawin yung mga paninira at gagawin at gagawin nila yan sapagkat mayroon silang pakay dyan sa dagdating ng araw sa twenty twenty-eight. Diba? Mga kababayan ko. Alam mo, hindi naman ako, hindi naman ako nakiki, ano, eh, hindi naman ako, hindi naman ako nagagalit eh, na ginawa nila. Pero why, bakit kailangan magsumite ng Pangulo, magsumite ng palasyo sa pagkamatay ni Tantoco? Mga kababayan ko, o ganito na lang yan. O hinahamon ko si Senator Imee. O si Senator Imee, total naman po inaakusahan nyo ang unang ginang. Unang ginang, mga kababayan ko. Total naman po inaakusahan ninyo ang unang ginang, mga kababayan. Makinig po kayo ha. Inaakusahan ni Senator Imee because sabi niya umano sa balita eh na sis na uh, kasama ni ano, sinangkot. Sige nga ho, kung gusto niyo magpaliwanag si Senator Imee, si Senator Imee Marcos, magsampa ho kayo ng kaso sa unang ginang. Yun ho pinakamaayos doon. Kung kayo ho ay nakakasiguro na sangkot ho si First Lady Liza sa pagkamatay ni Tantoco, kung mag-file po kayo ng kaso. Diba? Mga kababayan ko? Oh, di ba mag-file ho kayo ng kaso? Ganun na lang ho gawin ninyo. Para ho hindi na ho kayo mahirapan, hindi na ho kayo mag- mag-speculation. Yung mga D D S O, mag-file ho kayo ng kaso kay unang gin, sa unang ginang, and then the First Lady will answer that. Mga kababayan ko, total naman po, nini-name drop nyo at kayo po'y sigurado-sigurado. Mga kababayan ko, siguradong-sigurado ho kayo na siguradong-sigurado ho kayo na ito hong pagkamatay ni Tantoco, mga kababayan ko, ay di umano'y sabi niyo sangkot ang kanyang, sangkot ang unang ginang, mga kababayan ko. Well, mag-file ho kayo ng kaso. File niyo ho ng kaso si First Lady kung ganun.
Tutal naman no, na, eh, ano eh, ah, may meron, meron kayo sinasabing may ebidensya kayo, ganyan-ganyan. Kasi speculation ang ginagawa ninyo dito. Ang tawag po dyan, character assassination. Mga kababayan. Ang plano ninyo, wasakin ang pangalan ng unang ginang para mawasak ang pangalan ng unang ng Pangulo. Mga kababayan ko. 'Di ba? Eh, hindi na natin kailangan na ano, pahabain pa to, mga kababayan ko. Mag-file kayo ng kaso. File nyo ng kaso sa First Lady kung talagang si First Lady ay kasama doon. Mga kababayan ko. At kapag ang unang ginang nanalo at na-dismiss yan sa piskal pa lamang, putya, tatawanan ko kayo doon. Tandaan niyo yung sinasabi ko. Di ba? Mga kababayan, tatawanan ko ho kayo. Mga kababayan ko. Patunayan nyo na lang kung kakayanin talaga. So eto, mga